Dinalhan ako ng aking anak na panganay ng langka, kaya ito ay aking gagataan. At hahaluan ko ito ng alimango, ayan, at saka ng bok choy na aking binili. Kakaiba nga itong aking niluluto. Kaya watch nyo ha, para magkaroon kayo ng idea. Kung nga hindi naman ako nakapamalengke, meron akong stock na ginataang gulay na gawa ng Knorr. Kaya ito na lang ang aking gagamitin na aking ipanggagata. At matikman ko naman kung talagang okay na okay siya sa panggata ng ulam. At gusto ko nga siyang dagdagan pa ng gulay kaya naisipan kong kumuha ng malunggay doon sa aming bakuran. At ito ay aking isasahog, sariwang sariwa at very nutritious pa ang malunggay. At ganoon din, kumuha rin ako ng bunga ng sili. Eh wala namang hinog kaya kahit na hilaw na bunga nito ay akin din kinuha. Ayan. At ito na nga, pinakuluan ko na nga siya. Meron siyang bawang, and then yung kanyang alimango nilagay ko na rin, tsaka yung sili. At pinakuluan ko muna sa konting tubig para lumambot yung langka. Para pag nilagyan ko ng gata ay lutong-luto na yung langka. Ayan. Ito namang alimango eh, pampalasa lang yan. Hindi naman ako masyadong mahilig sa alimango. Pero yung lasa lang ang kinuha ko at inilagay ko na nga rin yung bok choy at kasama na rin ang malunggay. Very healthy rin kasi ang bok choy. Kaya inilagay ko na rin siya. Kahit hindi pa ako nakakakain ng kung may sahog na ganito. Pero ang malunggay, pangkaraniwan ay mailalagay talaga ang malunggay sa mga ginataang gulay. At ito na nga, nilulusaw ko na yung Knorr na ginataang gulay mix. Isa siyang powder at napakabango. Amoy na ang kanyang kasarapan at akin ang ilalagay ang aking nilusaw na mixture ng gata na powder from Knorr. At maya-maya lang iluto na ito. So ito na nga at ako'y nakaluto na. Napakasarap, napakabango at nilagyan ko rin siya ng konting alamang na ako rin mismo ang nagluto niyan para mas lalong sumarap ang aking ginataang langka. Hope na naibigan nyo ang aking luto ngayon. And thank you for watching. See you in my next vlog. At kain na po tayo. Bye-bye!